Guys, may mga anay dito. Oh. Spray natin. Ah. Ayan guys, oh, di na nagalaw oh. Nisprayan ko agad. Paubos na kasi ito eh. Wala ditong anay. Dito kasi tinambak yung mga kukulamber na mga tinanggal. Kaya ito isprayan ko. Ang dami kasi dito oh. Ayan oh, mga kukulamber. Yung mga pinag-alisan. Naglinis ako, mandilim. Ayan. Tingnan natin kung talagang paubos na kasi oh, kunti na lang ang laman. Nag-spray kasi ako sa taas eh. Hanggang di kasi nakikita yung queen nito, di basta-basta maano, mawawala. Kasi grabe mag-ano yan, mangitlog ang queen. Guys oh, nisprayan oh, ng Shayewang. Ayan, ito yung isa, patay na. Ayun. Ayan oh, mga inisprayan ko oh, yung mga nasa labas talaga. Pero yung iba, bagong labas na. Ano, inisprayan ko, patay. Yung mga termites, yung mga anay. Ayan oh. Oh. Walang galawan. <laughs> Kala nila.